Awra now, injury later. Pwede ka pang singilin ng violation na almost 1 million pesos. Yan ang na-experience ngayon ng isang Pinay, 36 years old, ang nadisgrasya sa Shifen Station sa New Taiwan. Sa mga hindi nakakaalam, ito ang Shifen Taiwan and dyan usually nagpapalipad ng mga sky lanterns at sobrang bagal daw ng tren dyan, parang mas mabagal pa sa PNR dito sa Pilipinas. Ang nangyari daw, nagpapapicture daw itong si ate girl dito sa Shifen Station nang biglang mahagip ng tren yung kamay niya dahil dito siya daw ay na-outbalance at nagkaroon ng injury sa ulo, sa chest at sa pelvis. Grabe yung nangyari sa buhok niya dahil nahagip daw ito ng tren or sumabit to sa tren. Kaya naman nabunot talaga yung buhok niya from her scalp. Yun yung sabi ng mga tao dito. And right now, pinag-aaralan ng mga pulis kung ano-ano talaga yung mga violations niya. Dahil dito, pwede nga daw siyang hingian ng violation penalty na umaabot ng 90K to 892,000 pesos. Grabe no, ikaw na nga yung nadisgrasya, tapos ikaw pa yung sisingilin ng violation. So, ang lesson dito, maging maingat tayo, especially kung tourist kayo at hindi kayo masyadong familiar sa mga lugar na pinupuntahan nyo.